Gaano karami ang pwedeng ipakain sa ating mga alaga? Ang pagpapakain ay madalas nakadepende sa edad at breed ng ating mga alaga. Halimbawa, sa mga puppies, tatlong beses sila pinapakain sa isang araw dahil na rin sa mataas nilang growth hormone. Kung hindi kasi maabot ang kanilang peak sa kanilang growth, ay maaaring maging bansot, malnourished at sakitin. Ang adult naman, dalawang beses sa isang araw o every 12 hours yung pagitan ng pagkain nila para magamit yung acid sa kanilang tiyan. At kung hindi ito magamit, ang mangyari o lumampas sa oras ng kanilang pagkain ay pwede silang magsuka, lalo na sa umaga. Dapat maging consistent sa oras ng kanilang pagkain para hindi ito mangyari at madisiplina din ang ating mga alaga. Dito naman sa breed, ang mga large breed tulad ng mga bully ay marami ang nakukonsume na pagkain dahil ganoon ang kanilang anatomical structure at mga macho din talaga sila tulad ni Doc. Kung hindi masunod ang kanilang proper feeding ay pwedeng mauwi sa pagiging sakitin. Pero walang fixed ng dami ng pagkain dahil iba-iba ang anatomical structure ng bawat breed. Kahit nga same breed, may tinatawag ding small bone at big bone sa bawat breed. Madalas na palatandaan sa pagtansya ng dami ng kanilang pagkain ay ang pag-check kung gaano kalaki ang kanilang rib cage at minsan pati ang laki ng kanilang ulo ay dapat ganun din o proportionate ang laki ng kanilang tiyan. Hindi yung obvious na mas malaki pa yung tiyan kumpara sa ulo. Kung mapasobra kasi yung pagkain ay nagiging flat na ang kanilang likod. Tipong pwede nang maging mesa at mapatungan ng pagkain dahil sa sobrang taba. At maaaring may iba ring problema o sakit yung alaga natin dahil sa katabaan.